Digo. Oh. <laughs> Ano yan? <laughs> Rex. Oh. Ngayon, eh. Ah. Ano din, no? Oh. Ano? So, what's up mga kabertskee? At uh, nandito rin ngayon sa Kalilangan Festival at uh, medyo maraming tao ngayon. Ayun. <laughs> Ngi happy? Happy? Yeah. <laughs> Yeah. The balloon. You look. Right. Right, right. So ayan na nga mga kabertski at uh, papasok na po kami sa entrance ng uh, Kalilangan Festival. Dito lang yan sa Gensan, General Santos City. So ayun, uh, sisipat-sipat na ng ating mga grupo at ayun, uh, papasok na kami dyan sa entrance ng uh, Kalilangan Festival. So ayan, at uh, kasalukuyang pumipila. Pumipila at uh, chine-check up na yung mga bag nila. Chine-check up na yung mga bag. Ayan. So nagpipila na kami mga guys. Pila-pila daan yun. Si Mamang Pulis. Ayan si Mamang Pulis. Yun. Sinisipat at uh, tinatanaw na niyan yung mga bag. Yung mga dalang bag. Lalong-lalo na yung mga kalalakihan dyan. Baka may dalang, uh, may dalang pera. Pambili ng mga ano dyan. Mga mga things. So yan, nakapasok na nga kami sa loob ng uh, Oval Plaza. Oval Plaza, yan, maraming ma makikitang ma magagandang uh, pamimilihan dyan. Yun, at uh, meron na nga mga hikaw dyan. Mga hikaw. Ayan, sari-sari dyan mga kabertski at uh, yun. So habang naglalakad kami dyan ay uh, mayroong mga nagtitindang mga bag. Mga bag at mga damit. Wait lang, Alice. Alire, come on. Yeah. Yeah. <laughs> Happy? Oh, <laughs> yun. <laughs> Oh, yun. Picture. Look, look. So habang papalapit kami dyan sa Kalilangan twenty twenty-four na yan, yan. Yung uh, ano na yan, yung uh, mukhang gate. Kalilangan twenty twenty-four na yan, yun. Ayan, banda dyan mga ka, mga guys, at uh, maraming uh, makakain dyan. Pamimilihan ng mga makakain. Yan, may nagluluto pa nga dyan. Ayan, oh. Yun, mukhang masarap yan. Tokwa yan. Tokwa. So, yun. So, marami pang ibang pagpipilian dyan. So, lumingon-lingon ka lang sa gilid. At yan na. Napa, Napasugod na kami sa ice, ayun na, ice crumble. Ice crumble yung uh, kwan, viral ngayon sa TikTok. Yung uh, ano, yung uh, fruits na parang ina, parang pinoprozen na matamis na matamis. So yan, yan, tumuturo na ate yan na. Kagat ba? Mmm, sarap yarn. Mm. Yan, mukhang <laughs> napa, napapagan ganon talaga siya. Oh. Yun, yung isa pa, oh, yun, oh. Op, at hindi naman ako magpapahuli dyan. Nakakagat naman ako dyan. Oh, yan. Mm. Umi, oh, gumanon pa yung uh, kilay. Yes. At mukhang nasarapan. Yes, oh, yun. Binida pa niya. Binida pa niya yung uh, ice crumble. Yun. Fruit ice crumble. So, yan, mabibili lang yan dyan sa ano, uh, install dyan sa mga ano, sa gilid ng uh, Kalilangan. Yun, maraming pumipila at maraming taong bumibili dyan mga guys. So, yan. Tingnan nyo ang view dyan yun. So, hindi na naman na nakontento at uh, bumili na naman ng uh, ice shake. Yun, shake mango. Mango shake na naman ang yung uh, aming uh, binili. So, yun, lumapit at sa uh, yun, pahigop-higop. So, ayan at uh, yun. Palingon-lingon at uh, yun, lumakad naman ng konti at may nakita kaming ano dyan, yung uh, balloon, yung lumulutang sa area, yan. Yan yung mga balloon. <laughs> Yan. For only, uh, ewan ko kung magkano. Yan, napud, napadpad na naman kami dyan sa ano, sa... So ayan, nandito po ba sa, kwan, sa fried ice cream. Fried ice cream. Trending sa TikTok yan. Yan, habang kinakagat, yun. Oh, tingnan nyo yung bibig. Oh, ayan, mukhang naninig. Pero hindi, namuusok talaga yan. Oh. Enjoy na enjoy sila kumakain ng mga ganyan, mga ano, mga trending sa TikTok. Ayan, <laughs> tumatawa pa. Mm, yun, oh, try. Yun, habang kumakain yan, oh, yun. Yan pang isa, oh, yun. Yes, parang bumubuga ng usok mga ka-birds kayo, yun. Parang nagbi-vape. Nagbi-vape lang. Ayan. Yan ang mga uso at uh, trending talaga sa TikTok mga ka-birds kayo. Nandyan lahat yan sa ano, sa Oval Plaza. Dahil uh, Kalilangan Festival, mayroon pa yung ano, yung uh, shawarma. Yun, mayroong shawarma dyan, yan, oh. Inaano ni, inahalo na ni Kuya yan, oh. Marunong talaga magmekos-mekos si Kuya dyan, oh. Yun, oh, mekos-mekos na yan, Kuya yan. Mekos mo na yan, Kuya yan. Ayan, yung binalot ng uh, dahon saging. Ayan, tinupi. Ayan. At ha, <clears throat> ipinasok sa plastic. Ayan, ready to eat na yan. Ready to eat na yan, insan. Yan, ibinigay yun. <laughs> May, may bata pa nga sumulpot. Yun. So, ayan, maraming tao rin dyan. At uh, yun, meron pa diyang uh, binalatang mango. Mangga ba yan? Yung maasim, yung uh, may ano, may, may bagoong. Yun, mayroon pang juice. Mayroong balot. May balot pa dyan. So, ayan, daanan ng mga motor. At dito naman, napadpad naman kami dito sa pagkakainan ng mga litson manok. Yun, litson manok mga guys. So, yun, ang dami. Wow, ang sarap.
Ang sarap naman yan. Oh. Yun, marami ka talagang pagpipilian dyan. Litson manok grill sa ano pa dyan, sugbahan. Merong mga sinugba dyan. Yun, mga sinugba. Ang daming tao talaga dyan. Pumipila, kumakain. Ayan, ayan pa. Yun, barbecue. May tilapia pa, may manok. Yun, may panga. Yes. May lempo, may ano. Yun, ang daming mga taong kumakain dyan, no. Ay. Yun, makikita nyo talaga sa kanilang mga mukhang saya. Ang saya ng ano, ang saya ng uh, bonding kapag kayo ay uh, pumunta dyan. At yan na naman, napadpad na naman kami dyan sa ano, sa laruan pang mga bata. Larong pang bata, ayan. Yung mga parang may kutsyon na tumatalon-talon. Yan. Napasok naman at nagturo na naman tong mga bata na to. Ayan na. Sumisipat na ta, yun, wala daw, wala daw medyas. Medyas daw. Kasi yung iba wala, hindi nakadala ng medyas. Yun, nakapasok na yung isa at uh, yun na. Yung mamshi natin dyan ang bahala dyan, yun, no. Yun, binibidyohan na yata yung mga anong mga ginagawa ng ating mga chikiboy, chikiting. Yun, no. Mga chicos natin dyan, ayan, nagtatatalon-talon na. Tumatalon-talon na, sobrang saya. Ayan, hindi na mapigilan. Hindi na, ah, wala nang pakialaman kahit anong uh, mangyari, pinagpawisan o hindi. Ayan, umakyat na sila dyan sa bilog. Mayroong akyatan dyan na ano, yung uh, pa-slide pababa. So, yan na. Yun. Yan. Inalaya, inaalalayan, inaalalayan na niya yung isang uh, maliit natin dyan. Yun. Paakyat. Oh, nagsibalikan. <laughs> So, ang hindi ko lang alam mga kaberski, ayan, na-reverse ko pala itong uh, ano ito, itong uh, linyadang ito. Itong isang ano, kaya nagbalikan, na-reverse ko pala ito. So, yun na, napalpak na naman ako dito. At uh, yun, pagpatuloy lang natin yan. So, ayan na. Galing sila sa itaas, uh, bumaba. Umi-slide sila, yun, patalon-talon na. Na nagsitakbuhan yan. Paano, pala, talagang paikot-ikot lang sila dyan. Sumakyat, tapos ayan na. Yung pumili na sila ng mga aritos. Ito na mga kaberski, yung palabas na ng ano, palabas na ng uh, Oval Plaza. Yun, namili, namili na sila ng mga ano, mga hikaw. So ito, palabas na nga kami at uh, ayan, may nakita at nakita namin ng uh, isang clown dyan na gumagawa ng balon. Talagang ang bilis niyang gumawa ng balon mga kaberski. Ayan, no. Ginawa niya pong one, tag sa sampung piso lang yung isang piraso ng balon mga kaberski. Isang piraso niyan, sampung piso. So kung kailangan mong pagdidikit-dikitin, so siya nang bahala dyan. Ika siya nang bahala mag ayun, nakagawa na nga niya ng sunflower. Sunflower, ayan, nagpa-picture kagad. Ayan, si Mamang Clown. Ayan, happy. Oh, yun, yun na namang isa.
Gagawin na naman yung isa yung uh, kuan ni Mamang Clown yung ano, pagdidikit-dikitin niya yan. Yung dalawang yan, yan oh. Ang bilis. Ang bilis talaga. So eto mamang ito eh, galing ba daw siyang Davao. Napunta siya dito dahil uh, may uh, Kalilangan Festival. So yan, ang bilis lang oh. Yun, ginawa na niyang ano, yung ginawa na niyang uh, uh, ano ba yan, ang tawag diyan? Di, disusing aso. <laughs> So yan, butterfly. So ayan, na pagkatapos na naman diyan ay uh, dumiretso na nga kami sa kainan ng uh, sikat na ano, yung ihawan niyang uh, tinatawag na Mang Inasal. So yun, nagutom nga kami sa paglalakad-lakad doon sa Oval Plaza at sa dumiretso na nga kami diyan sa ano, sa Mang Inasal. So ayan na. Sobrang saya at nakapasok na nga kami diyan. So yun, sinisipat ang daming kumakain. So ayun, tumumula na yun na. Nagaplastara ng mga grupo natin dyan, yan. So ayan na, oh, kumuha na nga ako at umorder na nga ako ng uh, ilang pirasong uh, ano dyan. Yung unlimited rice, hindi talaga mawo hindi mawawalan yung unlimited rice talaga natin kasi uh, ang sarap kumain ng uh, habang nagkakamay. So ayan, binira niya yung uh, isang set. So ayan pa, bumalik ulit. Yun, oh, gutom na daw siya. Yun, yun, ang kulang mga kaberts kay sabaw. Wala na daw sabaw. Sabaw na lang ang kulang. Yun, piniga na nga niya ang kalamansi. So ayan, oo. Oh. So tingnan niyo mukha, we, we. <laughs> We, lalambing pa ang mukha. Yun, yan na nga, nagmukbang na nga kaming dalawa dyan. So ayan, nagmukbang na, oh. Hmm, kumain na. Sarap talaga kapag uh, bagong uh, ano ka, yung pagod ka at saka gutom na gutom ka sa pagkatapos na yung mag-ikot-ikot sa ano, sa kasiyahan dun sa ano, sa loob ng uh, Oval Plaza. Oo, yun, sinubo talaga niya. Walang kain. So ayan na nga kami mga kaberts. So, yun lang mga kaberts. Kaya ta- kung nagustuhan niyo naman tong mga ganitong video, please like, share, and follow my Facebook page. Subscribe na rin po sa aking YouTube channel mga kabertski. Yun, bye-bye.